Posibleng magharap si Pastor Apollo Quiboloy at mga nag-aakusa sa kanya kasunod ng ipinatawag na hearing sa Senado hinggil sa mga krimeng kinasasangkutan ni Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ. May report si Raymond Tinaza.
Inaasahan ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang pagharap ng televangelist na si Pastor Apollo Quiboloy at mga nag-akusa sa kanya sa gagawing pagdinig ng Senado ngayong buwan. Nagpatawag ng pagdinig ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pinamunuan ni Hontiveros sa Enero 23 para silipin ang mga alegasyon laban kay Quiboloy, ang leader ng religious sector na Kingdom of Jesus Christ. Nauna nang sinabi ni Hontiveros sa kanyang sulat sa Department of Justice na nais ng komite na humarap ng personal si Pastor Quiboloy. Inihain ni Hontiveros ang Senate Resolution number 884 para magpatawag ng investigasyon sa umano'y malpractices na nagawa ni Quiboloy sa likod ng pagkunwari na ito ay bahagi ng pagsunod ng kanyang mga tagasunod. Nabanggit sa resolusyon ang mga seryosong alegasyon laban kay Quiboloy gaya ng human trafficking, panggagahasa, sexual at physical abuses. Nagpahayag ng kahandaan ang mga dating miyembro ni Quiboloy na makipagtulungan at tumestigo sa pagdinig ng Senado. Tinuligsa naman ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio si Hontiveros na idinaan umano sa trial by publicity ang alegasyon sa halip na magsampa ng kaukulang reklamo laban sa kanyang kliyente. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.